So, eto na nga. Nagluluto ako dito. Ayan. Ito. Ito mapapala mo pag uh, busy ka.
Hey! Hey! Hey, vlog!
Nakakaluto. Ayan.
Vlog.
Andito ako nagluluto ako, guys.
Vlog, vloggy.
Ayan. Hindi ko alam na si Sia pala. Eh, ginunting niya yung buhok niya. Oh, tingnan natin. Ano ginawa mo? Anak, ang pangit. Ano ba yan? Nakakainis naman. Patingin ako. <laughs> Patingin ako. Anak, ano ba yan? Patingin ako! Patingin!
Ikaw, Andy.
Anong, anong ginawa niyo? Ayokong mag...
Aray ko.
Imbes kang pungto.
Ah! Entonces, ¿qué pasa con
Siya, anak. Mira na.
Ay, nako.
Grabe naman. Ano ba yan, anak?
Ang anak naming ano, magaling maggupit.
Ano ba yan? Ito na.
O sige, pag paglaki mo, magiging salon, ano yan? <laughs> Peluqueria.
Hala ka. Paano na natin yan na? Ano, ayusin? Maganda naman. Kaya... <laughs>
Kasi di ka sana din minsan niya.
Ah, kaya lang, anak, ano ba ginawa mo? Ano ba yan? <laughs> Sinong gumawa lahat nito? Sinong gumupit lahat nito? Sinong gumupit? Siya? Si Sayon?
No.
Ikaw lang?
See.
Ano ba yan pinagkakagawa? O, tingnan mo. O, ayan, tingnan mo. Busy ako sa kakaluto.
Hala, naku.
Tinanggal niya. O, tingnan mo. <laughs> Ano, ano nangyari dyan? Dalawa sila. O, tingnan mo. Wow.
As, as in,
Oo nga. Kahit ngayon lang. O, tingnan natin. O, tingnan mo. Ang pangit. O, maganda ka ba dyan? Kaya, <laughs> hindi ko alam kung magagalit ako dito o natawa na lang ako eh. <laughs> Hindi ko naman maibabalik yan eh. Hindi ko naman maibabalik oh. Kaya sa naman magalit ako sa kanya. Wala na. Oh, ewan ko. Ano ba yan, anak? O, tignan mo. May balalita. Oh. Oh, ayan. Natatawa ka pa dyan.
Bigyan mo si Ate Gia.
Ate, Mia.
Ate!
Ay, ito ko daw, anak. Tignan mo. Si, Sayon, sino yung nag-cut dyan? Sino nag-cut ng hair ni Sia? Ikaw ba? O, anong ginagawa mo? Kalat. Ang dami daw kalat. Asan yung ano? Asan yung Hindi, ay, ay, okay naman.
Hindi rin naman ako marunong maggupit.
Alam ko na maggupit kaya lang. Ayusin na lang natin. Ay, picture ko na lang para ano, may remembrance tayo.
Yo, Zia.
Wala.
Is,
Oh, ang gagawin ko?
ang bagsak-bagsak ng ano mo eh.
Eh, okay naman yung pagkakagawa niya. Buti na lang hindi masyado. Tingnan mo, para siyang V-shape. Kaya lang, ayusin ko na lang para hindi siya masyadong ano.
Ang isipin mo, paano niya nagawa yan? Baka ginanon niya oh.
Kaka... Oo, dyan sa salamin.
Hindi, baka ginanon niya.
Oo. Baka ano niya, anong ginawa mo dito? Para ginawa mo, ganon? Ginunting mo pa ganon?
No.
Ano?
I see, I finish.
Oh, tingnan, okay naman yung pagkakagupit niya. Para siyang ano, shaggy na V-shape. Eh, oh, huwag ko na lang ano.
<laughs>
Wait lang anak, huwag kang magalaw. Hayaan mo na lang ganyan siya. Mag parang V-shape na lang. Tingnan natin. Otro.
Bagsak na bagsak yung buhok mo at saka ang nipis eh.
Oo nga, eh meron pa naman siyang ballerina bukas. Meron pa naman siyang ano, klase bukas. Hindi ko alam paano ko aayusin ulit yan. Paano, pa, eh, paano natin natataas yan, anak? Wait lang. Mira, tignan mo yung...
Pa pero kahit paano parang okay din. Parang na ano, <laughs> parang bagong ano lang. Alam mo yung V-shape na pa ano?
Oo nga, parang siyang shaggy. Naging shaggy na nga. Oh, tignan mo.
Kaloka ka, Zia.
Wait lang, anak, ayusin natin kasi ang pangit. Makikita ni Papa mo yun. Naku, lagot tayo nito. Sige.
Wala pa siya.
E papa se va a.
Wala eh. Laro? Contigo? Déjalo, ganyan na lang, anak.
Mama, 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 Nina.
Buti na lang ganyan lang yung ginawa mo. Wait lang. Ah, ah. Clean up. Oh, good job, Sayon. Tignan natin kung kaya natin ito. Ano bukas.
Ah, anong gagawin natin dun sa ano pa, uh, Adi?
Ha? Wait lang.
Yung ano natin.
Buti na lang hindi masyado. Ma maano pa yan bukas para sa ballerina mo.
<laughs>
Huwag mo nang galawin, ha? Ayan, déjalo. Para bukas ganyan lang siya, ha?
Pag ballerina pa naman, kailangan mahaba ang buhok.
Oo.
Kasi yung mag-ipit.
Kasi nga ang hirap-hirap iipit eh.
Mm.
Grabe. O yan, hayaan mo na lang ganyan, anak. Abe, o ganyan na lang para hindi masyadong halata. Okay? Oh. Oh, ayan, natatawa ka pa dyan.
Bigyan mo si Ate Zia.
Ate, Mia.
Ate!
Ay, ito ko daw, anak. <laughs> Duminuhon naman. Bakit mo kinat yung hair mo?
I don't know.
Bakit nga? O, tingnan mo, ang pangit niya. Si Sia ba maganda sa'yo? Sia, Sia gwapa? Por qué? Bakit? Bakit hindi gwapa si Sia? Anong ginawa ni Sia? Anong ginawa ni Sia? Bakit hindi siya gwapa? Na? Oh. Bakit? Anong ginawa mo? Bakit? Bakit anong ginawa mo sa buhok mo?
<laughs>
Ah? Na-boring ka? Anak, wait lang.
Yeah?
Na-boring ka ba? Anak, wait lang.
I I cut.
Kaya nga, tinatanong ko kung bakit mo kinat yung hair mo. Bakit ba?
I don't know.
Mm, gagawin mo pa yon?
No.
Mm, hindi ka na maganda.
Mila.
Oh. Yung ballerina, hindi pwede ma maiksi yung buhok niya.
Mila.
Ikaw, tingnan mo yung hair mo.
Uh-uh. So, my brother.
Wala, wala tayo, anak. Nawala tayo.
Hi.
<laughs>
<laughs> Oh, I'm Grandma.
Sabihin mo sa kanila anong ginawa mo sa buhok mo.
I'm cut my hair.
You cut. <laughs> Bakit nga kinat mo daw yung buhok mo? Bakit nga? Hala. Bakit nga? Ano ba naisip mo? Bakit kinat mo yung hair mo? Why you cut your hair?
Because I cut my hair. Only. All.
Why nga, anak?
Mama, I, I didn't go.
What?
I
Ligo? Aura ligo. Doon siya. Bakit nga, anak?
I don't know.
Okay. Bye, vlog!
Bye vlog. And boy, I brush my teeth.
<laughs> Okay, bye, vlog!
Bye bye. Bye bye.
Bye-bye.
Oh my god, my favorite! I like it, guys. No way! I Yeah.
You like it?
Yeah, come on.
Wait, like, like that. Okay. Ah, okay. You're free now. Okay. Hi guys. What? Okay. Comment down below if you like my short hair.
Mama.
You like it?
Mama.
You like it?
Yeah, yeah, yeah. And I boy, I to check. Hey, Mom.
You like it?
Yeah.
Okay, say bye, guys.
Oh my gosh! Oh my gosh! Two vlogs.
Yeah.
Two vlogs.
Okay, say bye guys.
Bye, bye guys.
Sorry, I cut my hair. I cut my long hair.
Sorry. But
Bye guys! Comment down below if you want her new short hair.
And wait, mañana voy a voy a poner my mother.
Yeah. Okay.
My, my mother, voy a mañana voy a hacer my mother short hair.
Yeah. I didn't get mad because anyway, hindi mo naman maibabalik na yon. So kahit magalit ako sa kanya, it's useless. So siguro pag uh, pagsasabihin ko na lang next time ulit. <laughs> Okay.
I want
Say bye!
Mama, bye!
What you want?
I have my hair.
Yeah.
<laughs>
Okay, let's go na.
Yeah.
Bye. Bye guys! See you again next time!
No, I'm a robot. I'm a robot. I'm a robot.
Obsessed ako sa ano, sa bagong buhok niya.
I'm a robot. I'm a robot. Ah!